Tawagin na natin ang unang grupo, ang mga taga
De La Paz Antipolo, pasok! Ayan, mukhang handang-handa na sina. Eto na sina Jessa, Tina, May, Sheila, De La Paz Antipolo, putukan na!
Go, Ate Jessa! Lipat! Lipat! Go, Ate Tina! Go, Ate Tina! Go! Go, Ate May! Lipat, Ate May!
Go, Ate Sheila! Go! Go, Ate Jessa!
Go! Go, Ate Tina! Wow! Grabe! Wow! Go, Ate Tina!
Nako, ano kaya ang oras ng mga taga De La Paz Antipolo? Ang oras nyo ay
Chanjaran!
28.1 seconds!
Imagine, lumampas lang ng 8.1. Makaka-additional na sila ng 50,000.
50,000.
Sana, sayang.
Congratulations, De La Paz Antipolo, kaya mga reyna ng putukan!
Kaya ibigay naman Wowowin Jacket!
At gift packs from Liberate, Plemex, at Gen Z.
At syempre, meron pang mga sabon mula sa front row.
At ito pa, mga regalo mula sa Mighty Bomb Dishwashing Liquid. At dahil kayo ang pinakamabilis na grupo ngayon, kayo ang tatanggap ng
50,000 cash! Ayan, congratulations ulit sa mga taga De La Paz Antipolo.
Congratulations!